Eto yung announcement. Sa Miyerkules, the day after tomorrow, ang dating Presidente Rodrigo Roa Duterte ay dadalo dyan sa Quad Committee Hearing. Kaugnay dyan sa mga extrajudicial killing na yan. Kaya yung mga may lakad sa inyo, oh, cancelin nyo muna para mapanood nyo live at sigurado, maraming, uh, maraming... Uh, <laughs> I can imagine kung anong mangyayari doon. <laughs> Titingnan natin yung mga tapang nitong mga... <laughs> mga kongresistang ito. Makakaharap na nila, yung hinahamon nila. Eh hindi sila uurungan ito. <laughs> Alam niyo ba si... may kwento ko sa inyo, ha? O, basta aaten siya, at yung mga kung wala rin lang kayong ginagawa, eh salubungin natin ang... Presidente Duterte sa pagdalo niya dyan sa Batasang Pambansa, oh, ah. Batasang Pambansa, sa may Commonwealth. Yeah, papunta doon. Doon gagawing uh, hearing. At siya nga pala, kausap ko lang ko kanina si Presidente Duterte. Sabi niya, eh, mag aabogado ka sa akin, Sal. Sabi niya, mag-enter ka ng ano, appearance mo as my lawyer. Ikaw ang lawyer ko sa Maynila, si Attorney Delgra, ang abogado ko sa Davao, Kayong dalawa. <laughs> ang aking uh, mga abogado nun. O, oh, siyempre nga ako, ah, uh, ikaw pa. <laughs> Sigurado. Paano kung i-contempt nila si PRR, the attorney? Uh, Unang-una, bakit ko contempt? <laughs> wala, namang, uh, wala namang dahilan kung, uh, kung bakit ikaw contempt. Oh, pero anyway, may, may kikwento ko sa inyo. <laughs> alam niyo, nung prosecutor pa ito, nung fiscal pa siya, alam niyo ba na nagka-debate sila, nag-argue nagka sila <laughs> doon sa presiding judge. Kasi pinagpipilitan ni, ng isa ng judge noon sa Davao, yung mali, yung maling batas, yung basa niya sa provision. Eh, itong si Presidente Duterte, eh, mataas ang nakuha nito. Kung hindi tayo nagkakamali, bakit sandaan niya ito. 99 ng ano nito. Eh, ang grado sa criminal law sa bar exams. <laughs> Kaya alam niya ang kanyang ano, alam niya ang kanyang batas. Talagang sinasabi niya na alam ko mali ka, mali ka. Ano pinagpipilitan ng judge? O oh, madalit sabi, eh, nagsisigawan na sila. Ang sabi ko ni Presidente Duterte, dahil ayaw tumigil itong judge, P.I. sabi niya, ikaw, judge, doon tayo sa labas. magbaril na lang tayo. Kung, kung pagpipilitan mo yung mali, barilan tayo doon sa labas. Yan. Yeah. Oh, edi nakakuha sa ng katapat niya. Marami na hong hinamo ng barila niyan. Nakita niyo yung isang drug lord doon sa isang lugar. Pinunta niya. Pinalis niya yung kanyang mga security. yung presidente siya. Ha? Presidente siya. Pinunta niya. Silang dalawa lang. Binaba niya yung baril niya. Sabi niya, alam mo, pag hindi ka tumigil sa ginagawa mo, eh magbaril na lang tayong dalawa. Eh. Magpatayan tayo. Eto, bumunot ka. Ay, wala, nawala. <laughs> nawala na, umalis na. <laughs> umalis na yung isang drag lord doon. basta para sa mga balabalita, eh, masamang tao daw. Kaya bisit na busit si Presidente Duterte. Kasi dami niyang naririnig. Kaya pinuntahan niya. <laughs> Marami Oh. Yung pang isang secretary, cabinet member sa Davao. mayor siya. Oo, oh, pinuntahan niya rin doon sa Pogad oh hotel eh. Hinamo niya rin ng barila, sabi niya, sinisira mo, ang dami mo sina Oh, ano, baril lang tayo, mabungunot ka. <laughs> Nako, kaya kayong mga nandyan, eh, maging magalang kayo kay Presidente Duterte. Huwag niyo siyang papwersahin na mawala rin ang galang sa inyo. Kung magalang ang pagtanong ninyo, eh magalang din kayong sasagutin. Pero kung babastusin niyo siya, ah, aba, I will engage you. Maniwala kayo. Pareho nung ginawa ni sinadora doon, di ba? Eh pinipilit siya, pinipin down siya, hindi eh, naman abugado. O so, kaya, nabulungan niya eh. Eh kasi mali ho eh. Alam niyo, pag uh, pag mali, mali. Huwag niya nang pagpilitan. Ano yan? Nawala ng, ano, hindi ko naman yan. Nawala ng, yung taong bundok, nawala ng karapatan. <laughs> Pagkakamot siya, na natin. Tingnan natin yung tapang niya. Nagtatapang-tapangan. Tingnan natin. <laughs> Dalawang hindi uh, man nung nagmamagaling na killer at isang taong <laughs> sinasabi nila rin killer. O, tingnan ka natin. Pero alam niyo sa lahat ng nakita kong matapang mabangis na tao itong si presidente Duterte ang pinaka mabait, mahinahon, magalang at mapagpatawad. Nakita niyo yung, yung siya'y siniraan nung nasirang ama nitong kalaban niya ngayon sa pagkameyon, hindi niya ako pinatulan. Pinabayaan niya kahit na pamilya sinisiraan. Napakabait niya eh. Kasi siya, ang kanyang, ano, ang ugali niya, okay lang, siraan niyo ako. Pero wag niyong sisirain ang konstitusyon. Igalang niyo ang batas. At huwag kayong mga api ng tao. Sapagkat pag kayo nang api, hindi nabaling ako api niyo, sabi niya. <laughs> Pero pag nangabigay ng tao, na walang kalaban-laban, maniwala kayo, maghahalo ang balat sa tinalupan. Mabangis ako. O, yun yung nakita ko talaga. Napaka-bait na tao. Napaka-humble. Magalangin. Napaka-magalang na tao. O kaya, hindi ba nung makilala ko siya, eh, hindi ko talaga siya tinantanan. Na hindi tumakbo pangulo ng bansa. O kaya, <laughs> abangan nyo, sa Merkulis, darating siya ron bilang dating presidente ng bansa. At dahil makukulit itong mga ito, <laughs> at uh, niyayabangan pa siya, hinahamon pa siya, kaya siya, takot daw siya, sabi niya nga, don't give me that shit. Hindi ako takot marami nang kung sa buhay ko. Naging piskal ako, naging mayor, naging vice alcalde, naging kongresista, at naging presidente. Wala akong... Kaya nga ako naging matagumpay ito eh. Wala kasi itong agenda. Walang kinakatakutan. Ganun siya. Kaya magandang panoorin. Kung kayo ay nag-enjoy doon sa Senate hearing, man, I'm sure mas lalo kayo mag enjoy sa miyerkules. Kasi, kung yung mga nandun ay aasta ng mali, maliwala kayo, maghahalo ang ano doon. <laughs> Basta, abangan nyo na lang. Basta ang aking word of caution to the members of Congress. You invited the former president You're saying that you're going to give dignity to his office? Do it. Don't ever commit the mistake of embarrassing the president, former president, humiliating the former president, assaulting his integrity and reputation, and misleading people about him. And maniwala kayo, you will be receiving what you are looking for. Sabi nga ni Elvis Presley, If you're looking for trouble, you came to the right place. O, so, kaya, pag naghahanap kayo ng gulo, eh, itong mamang to, hindi kayo uurungan nito. Pero siya pupunta ron bilang dating presidente na inanyayaan nyo bilang panauwin. Kaya tratuhin nyo ng maganda. Kailangan tratong bisita. Hindi yung nambubuli kayo. At saka hindi nyo mabubuli ito. Baka kayo i-bully pa nito. <laughs> ha? Tandaan nyo ha. Do not ever provoke this man. Because hell might break loose. <laughs> Baka tawa na lang kayo ni Presidente Duterte. Alam ano mo naman si Presidente Duterte. Ang mga jokes nito. Eh. Talagang hinahanap, hinahanap, hanap kita Manila. Okay na. Okay ah. O, o kaya, oh, ano? Hindi tayo magtatagal sa ating pag-uusap ngayon kasi kaya lang ako na puwersa na mag-tiktok para anyayahan kayong lahat manood sa Miyerkules 9.30 in the morning dyan sa Batasang Pambansa dyan sa apat na komite na nagkaluhalo, nagkaisa upang uh, di umano, investigan in aid of legislation yung mga nangyayari extrajudicial killing, yung criminalidad, yung daw mga gambling dyan sa mga pogo, kung ano-ano pa. Oh. Kaya pagbibigyan ako ni Presidente Duterte, sabi siya sa akin kanina, para matapos na, matapos na yung mga kung ano, pinagsasabi nila, tapusin na natin yan, para magkaalaman na. oh, yan, <laughs> yun ang kanyang, <laughs> ang kanyang pagtanggap sa imbitasyon. Eh ako, sabi niya sa akin, mag-enter ako ng appearance ko bilang abogado niya. Kasama natin si Attorney Delgra. <laughs> And I'm sure, narating din doon si Attorney Medialdea, yung aking uh, kapangalan. <laughs> dating Executive Secretary. At yung dating Pagkorn Chairman, si Attorney Fred Lim, nandun din yan. Kaya Daniel, oy, maganda ka na Daniel, meron tayong lakad sa Miyerkules. <laughs> Kailangan, maaga tayo na naman. Hindi naman tayo makakapag-programa nito sa SM9 dahil meron na naman tayong lakad. But uh, hopefully, uh, makaklaro na. Kung, kung kasi ang sinasabi ng mga kongresista, hindi ko namin maintindihan eh, ano ba talaga? Nagbibiro ba siya? O talagang lahat na sinabi niya ay puro totoo? O, kasi yung mga iba dyan, <laughs> sinasabi niya, oh, may extrajudicial admission. But you know, wala naman ako talagang extrajudicial admission. In fact, in my article today, ngayong yung araw na ito, gumawa po ako ng article sa Manila Times. Ang sabi ko, extrajudicial admission made by Duterte is, exist only in the minds of his political detractors. Madali sabi, wala ko siyang ginawang pag-amin sa anumang pagpatay o paglika ng isang death squad na pumatay. Hindi ho yung, wala, wala, wala akong paggamit. Ang, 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 problema kasi, eh, binabago niya yung kanyang naratibo, yung kanyang istorya. Ang sinasabi niya, <laughs> uh, nung sinabi niya, ako may, may sariling death squad, pero bago niya sinabi yon sinabi niya, alam niyo, yung death squad, yung phrase na yan, katagang yan, loosely being used, ginagamit, loosely. O okay, dapat yun, that should have already warned them na pag ginamit niya yung death squad ay hindi yung death squad na talagang pumapatay na sa kanya. Kaya nung sinabi niya, may death squad ako, alam nyo, magaling ako sa intriga, magaling ako sa iwan. Kaya nga ako naging presidente, mahulong ako, mahusay ako mag sabi niya. Kaya itong mga mga criminal na ito, iniintriga ko ito, sila-sila ho nagpapatayan. <laughs> Kaya sila ang aking mga death squad. Kasi hindi na kailangan ng mga pulis na arrestuin sila, Daling sa kulungan o kaya naman mag lumaban sa kanila at mapipilitan siyang barilin sila at patayin. At yun naman eh, naaayon sa batas. Walang problema doon. O kaya sabi niya, yan ang aking death squad. Ang problema itong mga ito, oh, inamin mo eh, ko pala talaga, kayo talaga. Oh. Eh lalo na nga, kaya natin, sino ba mga ng death squad? Sino ba yung walong yun o oh, pito? Amin ni Presidente Duterte. Ah, wala, patay na sila. Eh, doon lang dapat alam nyo na na <laughs> ang sinasabi niya sa inyo, yun ang mga death squad niya, yung sila-sila nagpapatayan. <laughs> Kasi alam nyo, pag ikaw ay nakasama sa sindikato ng droga, talaga magkakaroon kayo ng, ano, ng number one, rival sa teritoryo, number two, sa pera, number three, ang katakot-takot ang intrigahan dyan, Number four, magchuchuchu yung mga yan sa isa't isa. O kaya magkakaroon talagang patayan yung mga yan. O yan ang, yan ang, yan ang katotohanan o dyan. Kaya, o, o so, magkita-kita ho tayo ha. The president would be there. I will be there. I will enter my appearance as his lawyer. Mag-enter -e ako ng appearance kabilang bilang abogado niya. <laughs> Meron din si Attorney Delga at yung pangating mga kapwa abogado, attorney Medaldea, at si attorney Fred Lim. Narating ko kami doon.